Magandang hapon mga ka-agri, mga ka-prepper. Kamusta kayo guys? Kamusta kayo mga ka-prepper? Yung mga kasama natin o mga katulad natin naghahanda ng mga bagay-bagay, yung mga gulayan nila, yung mga alaga nila. So guys, so review lang natin konti. So bilang ka-prepper, ito yung goal natin. Sabi nga natin nung simula. So naghanda tayo ng uh, hindi man totally self-sufficient sa pagkain, pero maihanda natin yung mga bagay na mahalaga, yung mga pagkain na, na mabilis nating maihanda, yung mga gulay, mga mga pan, mga alaga, mga hayop katulad ng manok, pato, iba-iba. So unti-unti po, ito po yung update ngayon sa ating uh, area. Ito na po yung kuan natin. So itani, itinanim ni father ko, ni Tatang. Ito po yung alugbati guys. So lumalaki na rin sila. Tapos ito naman yung bago lang na inilagay namin. Yan po. Yan sila. Tapos may pechay konti. Tapos uh, ito po, uh, update sa alaga nating uh, ganso, pato. Ah, lumalaki na rin sila guys. Malapit na silang mangitlog. Ayan, so tignan din natin yung uh, puhunan natin na manok. Pre, musta? Pre, ay, kumpare natin. Uh, isang farmer din na katulad natin. So guys, ito na po yung update ng manok natin. Ah, konti. Kainin natin konti. Parang nagsisipon yung isang manok natin din. Yung ano. Ba't iba yung kanya? Kailangan natin pakainin muna guys. Ito yung pinakapakain natin. Saan na ba yung kan? Ayan. Oh. So, tapos ang update naman natin sa sa mga kan. Yan po, nagtanim po tayo dito sa may bandang malapit sa gate, yung mangga. Ito po yung binili natin kay Boss uh, Christopher na Guimaras. Ayan po. So konti lang yung ginawa natin kasi hindi naman ganun kaluwang itong area natin. May sinimulan na tayong tinanim na kalamansi. So ito naman po yung ibang tanim natin.
Ayan o. Nabubuhay na naman tong kwan natin. Ayan, pang-apat na nabuhay natin na um, mulberry. Ayan, dilig tayo mamaya. Magdilig tayo. Tapos ito yung tawag dito, um, guapol. Ayan. Tapos ito po yung papaya. Ayan, malaki na siya. So nasa kan na to, mga six footer na siya. Ano, mga mumulaklak na po yung tanim natin na papaya. Ayan na. Tapos yung isa nandun. Ayan. Tapos ito yung nabali. Maliit pa lang, pero bumabawi. Tapos ito yung ano, namulaklak pa lang yung papaya natin guys. Actually ito, um, dinaanan ng bagyo itong nakaraan, nakaraang buwan, si Bagyong Egay, pero awa ng Diyos, nakabangon naman. Ito yung, ayan. Tapos yung guwapol natin mamaya, magdilig, magdidilig tayo. So ayan, dito po tayo guys. Update tayo sa, mag-update tayo sa kamusta ang mais natin. Ito po yung sweet pearl na tinanim natin na mahigit uh, isang kilo. Ito na, eh, in-applyan natin ng, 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 ng foliar. Uh, yan, shout out sa uh, boss natin, yung kasama natin, yung, yung nag-refer, yung kapatid natin, si Kuya Rodel, saka yung boss niya, yung boss natin na uh, boss nila, yung may-ari ng Quick Grow, tapos yung partner niya na si Sir uh, Doc Ejer. Ito na po yung uh, update sa mais natin guys. Ayan, so malapit na po. Malapit na po ma-harvest. Awa ng Diyos. Eh, mga kwanto, mga hindi tayo magkakamali, mga last week ng August o first week ng September. So ano bang petsa ngayon? Na uh, twenty-one I think ngayon. So mga first week, tamtaman. Ayan na po siya. Ayan. Ano natin. Tapos ito naman yung kalamansi. Namumunga. Ayan. Ayan, mais natin. Awa ng Diyos eh, okay siya. Ito po, nakaraan, uh, siguro mga one week, or less one week, nag uh, patubig po tayo dito. Sama natin si Uncle, tapos si Tata. Actually, hindi ako masyadong nakagalaw nun, mga masyadong nakatulong kasi gawa ng may, kan, tinubuan tayo ng pigsa. <laughs> Hirap pala magpigkaroon ng pigsa. <laughs> Ayan. So ito na po yung kalamansi natin.
So guys, yung pinag-uusapan natin kanina na about sa prepper, pagiging prepper natin guys. Ayan, nagtatanim tayo ng punong kahoy, ng punong bunga, yung katulad ng mangga. Tapos uh, mali, uh, mga yun, katulad ng kalamansi. May in-order tayo ulit guys, yung twenty pieces na kalamansi. Tatanim tayo ulit dito sa may tinamnan natin ng mais. Ayan guys. So ano pa ba ang kan natin, pag-usapan natin? So yun lang po, uh, ang pagiging uh, prepper farmer, uh, kailangan talaga ng tiyaga, kailangan ng pasensya, at saka okay lang yung kan, mag-hustle ka, pero wag wag sa isip nagmamadali. Wag isiping nagmamadali kan. Isipin mo, basta importante kung ano yung natapos mo ngayon. Tapos mo yung araw na to. Uh, mahalaga may natapos ka, may ginawa ka, may accomplishment ka sa buong araw. Kung medyo pagod at uh, sumasakit ang katawan, kailangan din mag-relax, mag-pahinga, uh, magpa-kondisyon. Kasi mahirap po yung kan, yung yung abusuhin din natin ng katawan natin kasi siyempre pagka nagkasakit ang kan, yan, nagkasakit ang isang tao, wala talaga. Sabi nga, kaya ang puhunan natin dito yung kalakasan natin, yung health natin. Ayan guys. Ayan oh, tumutubo na yung kan natin, yung napier natin guys. Ayan po. Tapos ito yung alibabag, alukon sa Ilocano. Hindi ko alam kasi ang kan nito, ang tawag sa Tagalog to. Yung masarap na hinahalo sa kan, sa munggo. Ayan, kasama din ito sa area natin na nabili natin. Itong puno na to hanggang sa baba. So tatamnan natin later on yan, by December pa yan. Sa baba. So ito po. So ngayon, ang ginagawa po natin ngayon, nagtatanim po ako ng mangga. Eh, tatamnan natin ng mangga to para uh, medyo kan pa, medyo uh, madagdagan natin yung yan, katulad yan, mga mal, yan, malaking mangga dyan. Indian mango po yan. So ito po yung tatanim natin na Guimaras din yan. Mangga kalabaw, kalabaw, Carabao mango, tapos variety niya is Guimaras. So yan po guys, at update lang po. So tuloy-tuloy lang po tayo mga ka-prepper, mga ka-farmer. So, unti-unti may mga nai, naihahanda tayong mga mga kan, mga bagay-bagay, mga para mas uh, lumapit tayo dun sa goal natin na maging uh, hindi man, sabi ko nga kanina, hindi man totally sufficient sa pagkain, pero at least maging handa na may provide mo na dati yung mga kailanganin mo in the future.
So unti-unti po, may iniisip pa tayo na itatanim dito. Ayan guys, so see you sa ating next video. Maraming salamat. God bless. Mabuhay tayong lahat mga ka-agri, mga ka-prepper.